Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Ito ang aking inakay. May dalang yapak mga kapaders. Masama sa pagpandaw ng lambat. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang ka sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na rin notification para lagi kayong updated sa aking bawat upload mga kapaders.
Lakad! Ay mga kapaders, ito yung aming gagamitin na bangka. Sibiran lang mga kapaders. Dahil di ba kasi yung kalayuan, yung ating mga buya. Malapit lang mga kapaders. Natayop na kaya, alas ang araw. Yung kasama ko, si Jambugi. Dalawa lang kami kasama, dalawa lang. Ay mga kapaders, dito kami sa kabilang buya, mamanto na lambat. Sana may huli, para may pangulam tayo.
Sana may huli ating lambat. Yun, buhay na mano mga kapaders.
May huli, isa.
Malapad na balawis, ayan. Pang-ulam na ito mga kapaders na naman sa magahan. Sana mayroon pang kasamahan na ito, danggit uli or balawis.
May isa pa. Makaulam din.
Alas 3 ng madaling araw namin hinulog itong lambat. At na ito, pang-ulam. Yoy, dalawang patuna mga kapaders, malaki. Ito yung isdang maskit makatinik, patuna, hito sa dagat, gataan.
Sige.
At mayroon pang isa mga kapaders na ito, pinakang malaki. Dagdag pang ulam na yan sa magahan. Uy, mayroon pa. Ayun. Uy, tatlo mga kapaders, tatlong angol. Masarap yung gataan. Sana may kasamahan pa naroon. Malaking isda mga kapaders. Anong isdain kaya ito? Uy, lapu-lapu, grouper. Uy, masarap tong pang-ulam. Nakachamba tayo ang ating lambat mga kapaders. Binanggaan ng grouper or wakong kung tawag sa amin. Matutuwa ang kasamahan ko na ito pag ito nakita sa ibabaw ng bangka. Ay mga kapaders, hinihila na pa ibabaw nung kasamahan ko. Huwag sanang makatakas. Ayan na mga kapaders.
Gas mo, tas mo. Tas mo. Tatang. Kakap sa iyo, nakarap.
Mayroon pang malaki-laking isda. Yun, bukawin or kanuping mga kapaders. May nakatakas. Biglang tumago sa butas. Pandaradagdag pang ulam na ito. At na ito pa. Tatlong kulay puti na isda mga kapaders. Yung manabon. Yung isdang masarap sinigang or sinabawan mga kapaders kahit pirito.
Manabon mga kapaders. Woohoo! Kwartang linaw.
At mayroon pang isda mga kapaders na ito, malaking timbungan, isdang may balbas. May karatig na angol. Ay hindi pala, dalipos mga kapaders. Ayan, buhay pa. Kahoy lang ito sa lambat mga kapaders dahil buhay pa. Ayan, gumagalaw pa. Sumabit pa yung lambat, yung pinakantingga. At na ito pa mga kapaders, sarmuliti naman yan. Isdang may balbas din yan mga kapaders. Matapos na kami magbanto ng lambat.
Eh mga kapaders, bawi na kami. Kargado ang bangka ng lambat. Alon-alon. Yan. Subaskuhin mga kapaders. Lakas ng amihan dito sa isla. Umuulan pa. Mga kapaders, toros. Masarap itong giyatan. Manitis mga kapaders. Ito pantanggal, kutsarita para madali. Mga kapaders, malaking manitis. Nakahuli tayo. Ito.
Kahuli lang mga kapaders. Kapaders, oh. Malaking timbungan, isdang may balbas. Saka isang maming, dalipos. Gataan. Isdang may balbas. Pang sinigang mga kapaders, masarap to. Laki. Pa mga kapaders, maramo. Nag-angin na naman. Masarap itong sinabawan or pirito. Ba. Okay. Manabon.
May pang-ulam sa may ulam. Ito na mga kapaders.
Nagkalukot lang ano.
Dito sa dagat, ay brother.
Ayun, ayun, nakasako ko na. Yan, sige, ano na. Oh,
Tayo ng karabo.
Ito yung isdang masarap makatinik. Nagkakaburbos kay ang kilikili.
Kung mo na dyan ang karabo. Ay, siya ba yung taga ko?
Ito mga kapaders, nakal tayo ng isang grouper, pang-ulam, saka isdang mga balbas. Oh. Mga balbas mga kapaders, bukawin. Kaya kami huli sa lambat mga kapaders. Ayos ito pang ulam. Kaya ito hanggang tanghalian na ulam mga kapaders. Salamat Lord at nakahuli kami lambat ng isda sa madaling araw. Ito yung mga ano tawag dito? Angol mga kapaders. Gataan. Ito na mga kapaders, yung ating sasabawan na isda, yung huli sa lambat. May isang nukos mga kapaders, napa-extra. Ito yung bukawin sa kaing grouper, timbungan mga kapaders. Wala pa si Jan Pugi, tumatabo pa ng tubig mga kapaders. At para ko na ito, malsa ng bituka, malinisan na. Na ito mga kapaders, yung talbos pula, talbos kamuti, yung tawag sa amin. Tawag ko lang sa inyong lugar kung ang tawag nyo dyan. Na ito na mga kapaders. Pinalsa ng kaliskis ni Jan Pugi. Ayan, Jan Pugi, tingin. Nahiya sa camera mga kapaders.
Nakikita lang kapangitan kong lalaki.
Matising tayo ng sinabawan na timbungan, isdang may balbas. At saka lapu-lapu, nukos, bukawin. Bukawin mga kapaders.
Grouper mga kapaders. Punta. Ay mga kapaders, tapos ng kaliskisan sa kalsa ng bituka. Hinugas na lang mga kapaders. Sige kasi.
Ito na mga kapaders, yung ating lutong isda. Ating gigisahin muna mga kapaders uli para mabango. Sibuyas uli mga kapaders.
Malaki ba?
Hmm?
Trabaho na.
Ay, iba kayo manghuli.
Mandong gulay yun.
Na ito na mga kapaders, mapula na yung sibuyas bawang. Ito na ang aking isusod mga kapaders. Grouper, wakong. Wow. Talagdagan ng tubig na inuman. At mamaya, ito natin susunod. Talbos pula mga kapaders.
Ayan mga kapaders, medyo malambot na yung isda natin. Ayan, lapit nang maluto. Ating ilagay itong gulay, talbos pula mga kapaders, talbos kamuti. At baka may bangot pang uhod. Ating tingnan maayos mga kapaders.
Laman siya na yan. Hindi kururong.
Kain tayo mga manoy, mga manay. Baradol. Ito yung ating ulam. Yung huli sa lambat mga kapaders kaninang maga. Meron ng gulay mga kapaders, yun yung request. Talbos kamuti ang nilagay ko lang.
Wala pa yung aking mag-ina mga kapaders, ano pa sa pilhan ng rasyon. Mamaya na makain pag uwi mga kapaders.
Ang tawag kayo sa rasyon.
Ayun si Kadabs Rico. Si John Pugi. Kaya na. Baradol. Sariwang sariwa mga kapaders ang ating ulam ngayon.
Ganda ng pangalan ano, John Pugi.
Mako tayo ng gulay. Ito yung masarap sa lahat mga kapaders.
Ikaw maganda. Kaya patay na patay sa yung pinsan ko ay.
Sino pinsan? Ah, sino pa?
Huwag ka na paganda. Si Roland. Mapangit.
Ang ating ulamin ay mamili tayo. Ito, buntot ng grouper or wakong.
Hindi ka na makadali, Ingo.
Bagay tagbilat ngayon ay. Pwede mapalasa.
O yung dali ng nuko, si Ate Murdo yan.
Ay,
Gulay mga kapaders. Talbos kamuti. Ayan Rico. Nakabilaukan pa. Ah. Ay mga kapaders, sarap ng kainan. Magang maga.
Kain na.
Ah. Ah.
Ba't yan gari ano may ano, akala ko na sabaw.
Kain mga manoy, mga manay.
Kain, kain. Kain.
Si Dulo Inggo, ayan.
Ay, kanin na ng kanin. Kung ano nung sa mga kain, dito.
Sarap.